Mo nga, pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo?
Pangalan mo?
Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo? Tatanggalin mo hindi. Tatanggalin mo hindi. Tatanggalin mo hindi.
Tanggalin mo hindi.
Tatanggalin mo hindi.
Ano pangalan mo? Tingin sa mata ko, mama, ha? Pikit. Tinatawag ko espiritu kung sino man ang may merwisyo. Pasok!
Pangalan mo? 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 Pangalan mo?
Pangalan mo? Pangalan? Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan? Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo?
Parang kwitis ba?
Pangalan mo?
Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Pangalan mo?
Ha? Pangalan mo? Pangalan mo? Ayaw sasagot yan. Ano?
Pangalan mo?
Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo?
Pangalan mo?
Ayaw sasagot.
Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo?
Sasagot ka hindi? Pangalan mo? Pangalan mo? Oh. Oh. Ano? Pangalan mo? Pangalan mo nga? Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo?
Pangalan mo?
Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo? Tatanggalin mo yan, hindi? Tatanggalin mo hindi? Tatanggalin mo hindi?
Tanggalin mo hindi.
Tatanggalin mo hindi? Papatay ka namin. Tatanggalin mo hindi?
Tanggalin mo yan, tanggalin mo.
Tanggalin mo.
Tanggalin mo.
Baklas mo, baklas mo.
Baklas, baklas.
Pagpag mo yan. Ipagpag mo yan, ipagpag mo. Bilisan mo. Pagpag mo.
Pag mo yan, pagpag mo. Bilis.
Maraming pawis na.
Tanggalin mo. Tanggalin mo, tanggalin mo. Pagpag mo yan, pagpag mo. Pagpag mo. Tanggalin mo.
Grabe pawis mo.
Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggalin mo.
Lahat ng laban mo sa katawan, madudurog, malulusaw, matutunaw.
Tanggalin mo! Tanggalin mo na! Tanggalin mo!
Ano?
Tanggalin mo hindi!
Ano? Ano?
Tanggalin mo na! Tanggalin mo!
Titigas-tigas ka! Ha? Titigas-tigas ka!
Tigas-tigas mo! Tanggalin mo!
Gusto mo talaga ng
Oo, oh, yun ang tanggal.
Tanggalin mo!
laban na... Gusto mo ng laban na talaga na ano? Gusto mo, ha?
Gusto mo laban talaga? Ha?
Amen. Tara kami sa ano ko.
Tanggalin mo!
Oo. Ano?
Tanggalin mo! Bilisan mo na! Tanggalin mo! Tanggalin mo!
Bilisan mo!
Tanggalin mo!
Bilisan mo!
Tanggalin mo! Bilisan mo!
Kakalasin namin yung kabal mo.
Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo na! Tanggalin mo!
Bakit ka nandyan? Bakit ka nandyan? Bakit ka nandyan? Bakit ka nandyan?
Tanggalin mo!
Wala nang kabal to.
Wala na.
Oh? Huh?
Ba't ka nandyan? Anong problema mo?
Ano?
Anong problema mo?
Tanggalin mo! Tatanggalin mo!
Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo!
Bakit ka nandyan? Bakit ka nandyan ang pakay mo? Bakit ka nandyan? Anong pakay mo?
Sarap ano eh, pagtulog yan. Dahil sa negative energy yan.
Kaya alam mo kakalasin.
Ayan, may tama talaga yun.
Oo.
Bawal.
Ano? Ano?
Tanggalin mo!
Ano?
Tanggalin mo!
Ano?
Tanggalin mo!
Ano?
Tanggalin mo!
Ah, bakit ka nandyan? Bakit ka nandyan?
Tanggalin mo nga!
Ha? Bakit ka nandyan? Ha? Ano?
Tanggalin mo! Patay. Tanggalin mo na! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Dalawang kamay! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Bilisan mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo na! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Ay! Tanggalin mo! Namimerwisyo ka ng tao ah.
Ano? Ano?
Tanggalin mo yan.
Makipagmatigasan ka dyan?
Tanggalin mo.
Ha? Makipagmatigasan ka?
Tanggalin mo.
Makipagmatigasan ka? Ha? Siguraduhin mo yan, ha?
Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo yan.
Tagalin mo, tagalin mo. Meron yung tama talaga yan.
Oo. Bilisan mo!
Tanggalin mo! Tanggalin mo, tanggalin mo. Dalawang kamay!
Sumunod ka na lang para talagang maano ka. Maano ka.
Oh.
Tanggal mo! Talagang ikaw nagbibira ka ng tao ah.
Oh. Oh.
Tanggalin mo, tanggalin mo.
Yeah.
Tanggalin mo, tuloy, tanggalin mo. Tanggalin mo.
Ano? Bakit mo pinipinsala to? Bakit mo pinipinsala?
Tanggalin mo.
Ha?
Ah.
Bakit mo pinipinsala?
Anong problema mo? Ha?
Ah, bakit mo pinipinsala to?
Problema mo?
Ah. Ah. Oh. Oh.
Ano po, sir?
Oh.
Bakit pinipinsala? Bakit mo pinipinsala yan? Hmm.
Kanino yan?
Hmm.
Ray Marjo.
Jacket yan.
Ba't mo pinipinsala? Tanggalin mo!
Ito?
Oh.
Tanggalin mo!
Sa'yo to, jacket.
Oo.
Mainit ka. Puh! Mm. Bilisan mo!
Magkano, bro? Oh, 600.
Puh! Mm. Tanggalin mo!
Sa'yo yan, sa'yo.
Tanggalin mo, tanggalin mo!
Hindi kami nagpapabanggit ng pangalan.
Hindi po kami nagpapabanggit ng pangalan dito kasi ano po, ano. Tanggalin mo! Puh! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Kulinting kita dyan! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Dalawang kamay! Umiiso ka ng tao, ha? So, puh! Tanggalin mo hindi. Tanggalin mo, dalawang kamay. Dalawang kamay.
Kagulat ka naman.
Tanggalin mo. Ubusin mo, ubusin mo, ha? Ubusin mo yan, ha?
Sige, beranta nyo.
Ubusin mo hindi. Bilisan mo.
Ulo mo,
Ah. Bilis, dalawang kamay, dalawang kamay. Dalawang kamay, gamitin mo. Bilisan mo. Ah. Mahilig kang mga ano, ah.
Bilis, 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 bilis yan. Tanggalin mo, tanggalin mo.
Tanggalin mo. Bilis! Bilisan mo, bira ka ng bira ng tao. Pag nahuli ka, mukha kang kawawa. Ha? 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 Oh.
Ha? Bibira-bira ka. Pag nahuli ka, iyak-iyak ka, ha? Sige, tatanggalin mo. Tanggalin mo, tanggalin mo.
Tato, ah.
Bibira-bira ka eh.
Ayaw mo pabintosa?
Nabintusan ako nung pumunta.
Uulit ka ba hindi?
Ayaw mo. Ay, hindi ka na pabintosa.
Massage na lang, massage.
Uulit pa hindi?
Ayaw niyo po.
Uulit hindi?
Maigi naman eh.
Uulit hindi? Uulit ka pa hindi? Tanggalin mo. Bilisan mo, ubusin mo.
Massage na lang para maano
Uulit pa hindi? Uulit pa hindi? Ha? Tanggalin mo lahat. Ubusin mo.
Nahulog mo na.
Ilapag niyo sa ano. Pag
Buwan. Ayaw mo talagang tanggalin yan. Ha? Ayaw mo? Eh, baklas mo lahat yan. Baklasin mo. Bilisan mo. Mula ulo. Bilis! Anong pakay mo sa kanya? Anong pakay mo? Eh, anong pakay mo? Anong pakay mo sa kanya? Anong pakay mo sa kanya? Ha? Anong pakay mo? Anong pakay mo sa kanya? Anong pakay mo sa kanya? Anong pakay mo? Anong pakay mo? Anong pakay mo sa kanya? Ha? Anong pakay mo sa kanya? Anong pakay mo? Gusto mo patayin ka namin? Ha? Gusto mo patayin ka namin?
Ubusin mo. Ubusin mo. Tuloy mo, tuloy mo. Pagpagin mo. Ubusin mo, ubusin mo.
Patayin mo na yan, Im.
Ano? Okay ka lang?
Pangalan mo?
Pangalan mo? Oo.
Naririnig mo kami, hindi? Ha? Ay, tubig eh.
Kasi hindi na siya lumabas.
Alam mo nangyari sa'yo? Ha? Ha? Umiyak.
Nasa tubig niya.
Umiyak.
May bumira pala sa'yo, oh.
Upo dito. Upo dito. Upo dito. Upo dito.
Ano hindi? Ano? Yan. Ngayon, anong pangalan mo? Lakasan mo nga po.
Oh, wala na.
Ano na?